Uy, rinig ka sa video.
Ay, sorry.
Good evening from Poland. So, it's around six o'clock in the evening dito. So, story time lang. At first, jinudge namin yung Poland. Like, I thought na parang gloomy siya, ganyan. Tapos, nung pagkapunta namin, it's a pretty country as per Bev.
It's a pretty country.
Tapos sabi niya na pinaghalong Austria and Germany. So, parang siyang underrated na country.
It's really nice.
Tapos, oh, hindi siya yung typical na tourist destination, pero maganda siya for the experience. And sobrang unique. Tapos wala masyadong entrance. Yung mga places yun.
Says,
Tapos ngayon, naghahanap ako ng rice. Parang sa Germany meron. Kaya lang parang nagkamali ako na hindi ako nag-try ng Asian food doon. Kasi ngayon hinahanap ko na siya. Like, magto two weeks na ako dito. Oh my God. Hindi ko na kaya. Kailangan ko na ng bigas.
sa Monday, magsasaing na tayo.
Magsasaing na. <laughs> Magsasaing na ako. Hindi ko na kaya. Magsasaing na tayo.